Woo! So what's up mga kaunlad? Kumusta kayong lahat? At palubog na yung araw, ano? It's six P M in the uh, afternoon na. So yan, kakatapos ko lang kumain ng biskwit. Ayan, first time makagawa ako ngayon ng daily vlog, ngayong palubog na yung araw. Anyways, grabe pa rin yung init. Uh, ramdam na ramdam ko ngayon. At kanina, ayan, share ko lang kanina, kaya na busy ako, kaya hindi ako nakagawa kagad ng vlog, ng daily vlog ko ngayon, is that busy kami sa practice namin kanina sa choir for upcoming anniversary ng local chapter ng El Shaddai dito sa lugar namin. Kaya hindi ako nakagawa ng vlog kaninang umaga. So supposed to be, dapat nga kanina umaga eh. Kaso busy talaga kanina umaga. Anyways, kung tanghali naman, napakainit at talagang mapapasok ka talaga sa sobrang taas ng temperatura. Umaabot ata sa forty-six degrees. Yan, yung uh, napakataas na temperatura at talagang, ay nako, talagang <laughs> parang halos lagnatin na yung iba sa atin, ma-heat stroke na. Anyways, stay safe, stay hydrated mga kaunlad, alagaan ang sarili, huwag pagbibilad sa araw. Kung di naman kailangan lumabas, huwag nang lumabas, manatili lang sa bahay at iwasan yung uminom kaagad ng malamig na tubig. Ewan ko kung totoo, but may nababasa akong mga article, sabi raw ay nakakasama daw sa kalusugan pag galing ka sa labas, initan yung katawan mo, tapos inom ka kaagad ng malamig na tubig. Anyways, ayun nga, stay hydrated, no? Magpayong lagi paglalabas so, kasi sobrang init ngayon. Mahirap na mabilad at madirekta sa init ng araw. Yan yung magiging sanhi ng heat stroke o kung ano pa mang sakit yung nagiging dulot niyan. Kagaya nga nasabi ko sa nakaraan kong vlog, talagang taon-taon pataas ng pataas yung temperatura, no? Tuwing summer, talagang nakakapaso na. Kung dati, nagagawain pa kami sa labas, kahit summer, talagang matitiis mo pa yung init. Ngayon, alam, alam yung feeling na kahit hindi ka mabilad sa araw, yung singaw ng init talagang parang papasok na sa katawan mo. Iba, iba yung feeling ngayon eh. Iba yung feeling ng init talaga ngayon eh. Well, global warming talaga at ewan ko. Siguro may solusyon pa dyan, no? Siguro babalik tayo sa pagtatanim ng halaman. Ayan. Sad to say, it's a reality. Talaga naman, ano, yung mga green spaces, lalo na sa Metro Manila, talagang, alam nyo na, <laughs> sobrang limitado. At Pinatatayuan talaga ng napakaraming gusali. Yung dating waiting shed, ayan, may mga puno yan dati sa Gawaran kung, sige, minsan, no, magano tayo, magva-vlog tayo doon. Yung dating waiting shed, may mga tanim na puno doon. Ano nangyari sa mga tanim na puno? Pinutol, sinemento, yun, ginawang waiting shed. Since may mga, may school, no, malapit doon. Anyways, hindi na nagiging balanse kasi yung ano eh, yung disadvantage eh. Nakakalbo yung inang kalikasan, tinatayuan ng iba't ibang gusali. However, okay naman yun, no? Walang masama doon. Magpakaunlad tayo sa mga infrastruktura, pero wag natin hahayaan na hindi maging balanse, no, yung ecosystem natin. Talagang, yan, tulad nito, yung mga puno dito sa amin, yan, kailangan talaga yan. May, makikita mo yung kinaibahan ng bahay na may puno sa walang puno. Makikita mo kinaibahan. Oh, so to lang. Yung bahay na may puno, hindi gaanong mainit. Hmm. Siguro, hindi lang natin sa fossil fuels masisisi kung bakit napakainit na ngayon. Siguro, siguro sa, alam nyo na, mga puno na kakaunti na lang, no? Ilan na lang. May mga illegal logging pa na nagaganap, no? Talagang <laughs> mga, yung tinatawag nilang ano, deforestation, chucho, eh, tamba, yan ba? Something like that, no? Alagaan, alagaan yung inang kalikasan, kasi ito yung pinagkatiwala sa atin ng Diyos, no? Itong mundo na to, pinagkatiwala sa atin ng Diyos. So, yun, uh, to summarize, ingat kayo palagi, no? Stay hydrated, inom lagi ng tubig, wag yung masyadong malamig, and iwasan bumilad sa araw. Stay safe, mga kaunlad. <laughs> Muntikan ko na sabihin mga katropa. Anyways, masanay din tayo. Okay? See you on my next daily vlog.